Wow, lalems. Gutter Gaming. Wala. Sarado. Yun, magandang panahon. <laughs> Good morning, good morning mga idol. Woohoo, ang luwag ng daan ngayon. At maganda ang kalangitan. Sana naman ay huwag umulan. Ten ten ten. Yun, sa wakas makakapasok din tayo sa trabaho ng walang ulan mga idol. Maraming maraming salamat. So yun, tara, let's go! Wala, traffic. Sikip. Ah, grabe. Wala tayong puntahan nito. Wala. Sarado.
Gutter Gaming. Ah, grabe. Ah, palaban tayo dito sa gutter mga idol.
So yun, <laughs> ay, Mindanao Avenue, nambibigla ka. Dito na tayo ngayon mga idol sa kahabaan ng Mindanao Avenue. Kaya naman pala traffic. Sarado pala yung pailalim kasi under construction. Ah, ay, sana naman huwag magalit yung ating papalitan. Pero hindi yan. Mabait yun, maunawain yun eh. Sobrang traffic. Ang hirap sumiksik mga boss. Pag mga ganun, kalmado ka lang. <laughs> Huwag ka masyadong didikit sa malalaking truck. Huwag kang lalagay, huwag kang lalagay sa may puwitan. Kasi ibang truck kagaya kanina umaatras eh. So ngayon tuloy-tuloy na tayo mga idol. Okay naman. Doon lang talaga, pero kumain tayo doon siguro mga sampung minuto. Huy! Tara. Oh. <laughs> Gigil na gigil. <laughs> Talaga naman siguro sobrang init nila doon sa haba ng traffic. Kaya nung nakawala, ala, todo piga. You know, gagawing subway daw ata yan. Totoo kaya yon? Magkakaroon na tayo ng kalsada sa ilalim ng lupa. <laughs> O, di ba? Sa stoplight din kami nagkita-kita. Ang bibilis nila, oh. <laughs> Oh, nakakatuwa yung mga motor. Dito lang tayo nakakapagpatakbo ng ganito. Commonwealth, di natin magagawa itong ganito. Wow, lalems! Wow, lalems!